Hinahamon ko rin po itong si Manang Imee. Manang Imee, pagkakataon mo na itong patunayan sa mga DDS na talagang ikaw ay kakampi ng mga Duterte.
Sa gitna ng mainit na issue tungkol sa sanhi ng pagkamatay ni Tantoco, hinamon ni former spokes Harry Roque si Senador Imee Marcos na hikayatin ang kapatid na si Marcos Jr. na magparehab.
Hindi ako naniniwala na hindi mo alam kung gumagamit ng pinagbabawal na droga yung kapatid. Ang sinabi mo sa akin nung nandito ka sa Hague, kaya hindi mo sinasabi na user ang iyong kapatid dahil hindi mo naman siya nakikita. At sa katunayan, ang sabi mo, madalas mo na siyang makita. Pero alam na alam mo bilang nakakatandang kapatid kung ano ang kasaysayan ng iyong kapatid pagdating sa pinagbabawal na droga. Panahon na para ikaw'y maging tapat sa taong bayan. Mas lalo kang mamahalin ng taong bayan, hindi lang dahil sa investigasyon na ginawa mo, kung sasabihin mo ang katotohanan at ikaw na ang humingi sa iyong kapatid na magpagamot at ibigay na muna ang liderato ng bayan natin sa tao na walang karamdaman, gaya ni VP Sara, na siya namang pinagkakatiwalaan mo. Pag ginawa mo yan, burado lahat ng alinlangan ng DDS sa'yo, Manang Imee.
True.
At tatanggapin ka bilang isa sa ating mga bayani ng bayan.
Yes. Correct.
Pero kinakailangan na siguro na ikay magsalita dahil nakakabingi ang katahimikan ng iyong kapatid at ng kanyang esposo sa kabila ng pagkamatay ni Paolo Tantoco. Nahamon ko rin po itong si
Grabe 'no? Totoo. Mas mabuti naman talagang ano 'no, na magsalita talaga si Manang Imee. Pero guys, in fairness ha, may nakita akong post niya sa FB page niya guys. Eto daw, Bardagulang Imee at saka Liza daw 'to. Eto guys, <clears throat> official statement, Office of the Senator Imee R. Marcos. In recent days, reports have circulated online and in various public fora that the untimely death of Mr. Paolo Tantoco on March 8, 2025 in Los Angeles was caused by cocaine effects. Some reports further suggest that Mr. Tantoco was apparently part of the entourage of the First Lady Liza Araneta Marcos, who was in Los Angeles at that time to promote the Manila International Film Festival. More troubling are claims circulating online that the First Lady may have personal knowledge of the circumstances surrounding Mr. Tantoco's death, with some alleging that she was present at the scene either shortly before, during, or immediately after the incident. Given the gravity of these allegations and the matter's undeniable public interest, I urge Malacanang to issue a comprehensive report on the circumstances of Mr. Tantoco's death, including any involvement, direct or indirect, of the First Lady or other Philippine government officials. Nako, I also call for the clarification of the First Lady's whereabouts at the relevant time, as may be reflected in official records such as the medical examiner's report, to dispel further speculations. Nako, talaga naman guys, no? Grabe. So, <clears throat> ini-urge, ay oo nga pala, ini-urge lang naman niya yung Malacanang eh, wala naman sigurong epekto to. <laughs> Ewan ko lang ini-urge niya yung Malacanang to issue a comprehensive report on the circumstances of Mr. Tantoco's death and the whereabouts of First Lady Liza Marcos at the relevant time. Naku guys, grabe. Di ba sabi dun sa police report na ni-reveal ni Dean Chase na pina-ano din daw, pinaimbestigahan or alam mo yun, hair follicle test ba yun? Dinrug test daw yung mga kasama. Naku, kasama kaya si First Lady dun sa dinrug test? Naku, sobrang exciting nito guys. Sana naman talaga at alam mo yung hindi talaga to tabunan or ewan ko lang, will she be able to survive in this issue or hindi din mag-susurvive tong issue na to? <laughs> Alam naman natin, di ba, what money can do. So guys, anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day, everyone. God bless. Bye!